Mukhang ngayon lang ako makakabawi dito sa mga breeder ko. Ngayon pinagpapares-pares ko na sila kahit uh, medyo bata pa. Para pagdating ng uh, tag-ulan, pares na sila at saka pwede na natin sila lagyan ng mga nest box. So ngayon nilalagyan ko na sila ng uh, mga pares bawat isa. So yung mga project natin yan, abangan natin yan. Kasi yung mga naunang paresan ko dito, uh, mga project na rin yon, kaso hindi naman naglabas. Ngayon focus ko ako na yung mag uh, produce, kumbaga bloodline ko na para sigurado talaga ako doon sa lahi. Ngayon bibigyan ko kayo ng tips para hindi naman sayang yung uh, oras na inyong pagbe-breed. Sayang yung panahon kung hindi nyo alam yung bloodline, hindi kayo sigurado doon sa uh, bloodline ng nakuha nyo. Although sa akin naman, tropa ko rin naman yung nakunan ko. Kaso, yun, uh, boy karga din pala. Kasi marami din akong ditong mga parisan, mga hindi naglabas, nakailang clutch na, walang, walang nilabas. Although doon naman sa mga uh, ibang nakuha ko, okay rin naman, mga naglabas na, kaso medyo madalang. Unang maibabahagi ko sa inyo na uh, tips para alam nyo talaga yung magiging bloodline ng mga ilalabas o ng project nyo. So, magbili na kayo ng visual, kahit ipares nyo ng uh, normal, basta visual yung kapares niya, sigurado sure split yung mga kalabasan nun. Tsaka kahit yun, pwede mo nang uh, pagparisin. Kunyari, meron kayong dalawang visual na dalawang pares, so pwede yon na uh, pagpares-paresin nyo na para sigurado talaga kayo doon sa magiging bloodline ng ibon. Kahit tropa nyo yan, so minsan huwag kayong mag uh, pakampante, kumbaga, para naman sayang kasi yung patuka at saka yung uh, oras na araw-araw kayo nagpapakain. Yun pala, hindi naman lalabas. So, mas maganda kung visual na yung kukunin nyo, kahit medyo mahal, at least alam nyo yung magiging kalabasan. Nakakataba ng loob o nakaka-satisfied kapag uh, meron naman tayong na-produce na magandang linyada. So, kumbaga, masaya tayo na na-achieve natin yung project natin kumpara doon sa uh, hindi tayo nagdaan ng proseso. Although, mas mabilis naman yon, pero mas maganda yung satisfactions kapag kayo mismo yung nag-project at alam nyo yung mga uh, process. Sa ngayon, pinopokus ko yung sariling bloodline. So, hindi naman dito pabilisan. Kumbaga, satisfactions and uh, enjoyment as long as na masaya tayo. So, tuloy lang yung breeding natin.